Ako si Dracula at magpapalibing ako sa loob ng dalawang araw.
Huwag na huwag niyo itong gayahin.
Tabunin ako ninyo!
So ayan mga kaibigan, no? Dinig na dinig ko yung pagtabon ng lupa dito sa loob.
Ito ang aking team at sa kanilang mga kamay nakasalalay ang buhay ko. Ito na siguro ang pinaka-challenging na content na ginawa ko sa buong buhay ko.
So karon naman na nimog tabon, unsay maingon nimo mga tawhana?
Ako maingon sa iya, di, di lalim maglubong og buhi.
Ito po ang kalagayan ko ngayon mga kaibigan, no? So katatapos lang po nila akong tabunan ng lupa. Ayan po.
Dumidilim na at bumibigat na ang ulo ko.
Kung nagtataka kayo kung bakit nakakahinga pa ako, siyempre meron tayo ritong electric fan.
Minaw na mo, murag di na ni kaabot ning ulan na dire. Na guys. Haling ta guys kay ihaw na tog manok i pagadian kuno guys.
Dahil ako si Dracula, atay lang ang kakainin natin. Mm. Sarap.
Nangaon na. Tara.
Yate, puro bukog naman. <laughs>
Guys, muli na ako kay grabe na. Tulgo na kay ko. Di na magwanta.
Saan kayo tang dia, koys?
Igang kayo,
Ara sa gawas, gabantay mo, naghaling mi, naghaling.
Ya, pertara bang ulan na.
Amping guys.
Kami bahala nimo.
At kung nagtatanong kayo kung saan ako iihi, siyempre, ito ang sagot. At kung saan naman ako dudumi, yan ang abangan nyo. Habang nagpapahinga ako sa ilalim, pinaglalamayan na pala nila ako sa itaas.
So, good morning, good morning no mga kaibigan, no? So, kakagising ko lang po mula sa pagkatulog. What? six A M na po. Di ko alam kung anong ginagawa nila sa labas. Pangalawang araw natin dito ngayon.
Sa pangalawang araw ay mas ginandaan pa nila ang libingan ko. Parang totoo lang. Habang tumatagal ako sa ilalim, ay dito ko nararamdaman ang hirap at sakit ng ulo.
Nanguli na mga bata.
Nanguli na mga bata oy.
Ay, ay, ko nagbiyahe ha.
Oh.
Di kay magtungit na meron dire.
Magtungit pa mi dire.
At nang nakahiga ako, nang biglang
Run out?
Run out.
Ha?
Run out.
Kuha nyo kay igang kayo, walay hangin dire. Ngit-ngit kayo. Di ko ginawa. Pangita og hangin diya, be. Tanawa, tanawa.
Yeah. Sa kanon.
Di ko ginawa, igang kayo. Kuryente dira.
Wagi kuryente gyud dire.
Ha?
Wagi kuryente.
Di ko ginawa, igang kayo. Igang kayo dire.
Ayaw daw, ayaw daw ninyo. Dalian ninyo, di ko ginawa. Buhay kuryente, Chot?
Wala. Wala kuryente.
Ay. Nana, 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 nana. Gani. Grabe. Gani, balik. So, ayan mga kaibigan, no? So, lalabas na po ako ngayon dahil hindi ko na po talaga kaya yung init at saka sikip nitong hinihigaan ko ngayon.
Ano ma?